Dalawa sa bayan ng Laguna ang tatalakayin natin ngayon. Ang mga bayang ito ay biniyayaan ng mga kwento ng kultura at ng iba't ibang kasaysayan. Ako po si Kuya F at ako ay may kwento tungkol sa bayan ng Calamba at Nagcarlan. Yan at iba pero ang inaaprubahan Dara Government. Una sa listahan natin ngayon ang bayan ng Nagcarlan. Ayon sa mga kwento, ipinangalan ang lugar na ito sa isang mayaman at mapagbigay na si Nanang Carla o Nang Carla. Sinasabing una itong pinamunuan ni Gat Lakinaw. Noong taong fifteen seventy-eight, lumaganap ang Kristyanismo sa lugar sa pagsusumikap ng Franciscan missionaries na sina Father Juan de Plasencia at Father Diego Oropesa. Naging pueblo o bayan ito noong taong fifteen eighty-three sa ilalim ni Father Tomas de Miranda. Taong eighteen fifty-one naman nang pinamunuan ni Father Vicente Belloc ang pagpapatayo ng underground cemetery. Ginamit ang sementeryong ito na exclusive burial ground para sa mga Spanish friars at nang lumaon ay naging secret meeting place ng Filipino revolutionaries. Ang bayan naman ng Calamba ay may kakaiba ring kwento. May haka-hakang nagsimula ang pangalan nito dahil sa isang miscommunication. May dalawang gwardiya sibil na napadaan sa lugar at nagtanong sa isang dalaga na may hawak na kalan at banga ng tubig. Tinanong nila kung ano ang tawag sa lugar pero hindi sila maintindihan ng dalaga at ang tangi niyang nasabi ay kalan at banga. Hanggang nang sa lumaon ay nakilala na itong Calamba. Makikita sa lugar ang malaking imahe ng banga at sumisimbolo ito ng world's biggest clay pot. Ang Calamba ang tinatawag na The National Heroes Crib dahil dito ipinanganak ang ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal noong June nineteen, eighteen sixty-one. Dito rin nakatayo ang bahay ng pamilya Rizal. Noong panahon naman ng World War Two during Japanese occupation, marami sa mga kabuhayan at bahay sa Calamba ang nasunog. Matapos ang hirap na pinagdaanan ng bayan ng Calamba, unti-unti itong bumangon at nagpakita ng pag-unlad. At noong April twenty-one, two thousand one, sa pamamagitan ng Republic Act Number nine zero two four, idineklara itong Laguna's Second Component City. Ang Calamba at Nagcarlan ay ilan lamang sa mga bayan sa Laguna na maraming ibabahagi sa atin na kwentong kanto. Kaya kung kayo po ay mapapadpad sa Laguna, alamin ninyo ang mga kwentong kanto nito. Ako po si Kuya F, kita-kits po ulit tayo.